Kaya kay kuya nga pala, tagas din ng ano.
Ano yun dyan? Ano saan ang bago mo? Ay, yun palang bago.
Tagas ng power steering. <laughs> Yung gasket nga.
Hindi, ano lang yun. Hindi naman. Hindi lang na ano siguro yun. Yan, pinagagawa. Ang radiator ba yun?
Ah.
Ang pinapagawa ang radiator. Saka tuloy nag-change oil na si Bayaw. Ayun, sabog ang ano oh. Sabog ang...
Hallelujah mo. Sabog ang wallet.
<laughs> Sabog ang wallet. <laughs> Sabog daw ang wallet. <laughs>
Lutang pa yan, pre.
Yan. Hindi nyo alam. Magastos ang magkakotse. <laughs> Ka kala nyo lang masarap. <laughs> Maga sabog ang ano eh, dugo eh. Oh, tingnan niyo, nakita niyo naman. Oh, kulay green. Kulan pa lang, magkano na? <laughs>